Pumali na!
Oh, grabe, may balay oh.
Ha?
May balay sa taas.
Naman?
Yahay, maghigda sa balay.
Aw?
Di sa bata.
Oh, mga bata man na pre nagkuhan na.
Mahulog pa ka de.
Aw, nano pa?
<laughs> No? Bato pa naman.
Hindi ka na nagkuhan da?
<laughs>
Dali na! Sir!
Malaking hubas ng ating karagatan mga idol. Magandang hapon sa inyo lahat. Lalo-lalo na sa ating mga supporter dyan. Hi, magandang hapon sa inyo. Ah, ah, pumapasyal tayo or nagala-gala tayo sa tabi ng ating baybaying dagat. Eh, dahil sa sa ah, ganda ng ating ah, nature ngayon mga idol. Hi, magandang araw. So gala-gala po tayo o pasyal tayo mga idol. Ang ganda ng ating ah, karagatan ngayon. Kasi makita nyo, very clean. So may nakita akong bata ngayon mga idol. Tingnan nyo po dito sa tabi ng karagatan na to. Ito po. Iwan ko kung anong ginagawa ang bata na to. Pulo, batang ano to? Batang layas yata to. Ano ba yung ginagawa mo, bata? Hello? Ano ba ang ginagawa mo? Ha? So namumulot to ng makain pala mga idol. Kawawa ang bata na to. Anong pangalan mo?
Joey.
Joey, ang pangalan mo? Bakit nag, ano, anong ginagawa mo dyan? Anong gawa mo? Anuhan mo yan? Kainin mo yan? Ha? Hala, bunga pa na, bunga naman ng kahoy yan. Bakit gutom ka ba? Bata, gutom ka ba? So kawawa ang bata na to. Hindi ko nakapagdala ng pagkain sa'yo. Ah, dapat nagdala ako ng pagkain. Dala ako ng isang pan. Tama na sa'yo? Isang pan? Joey, wag mo akong talikuran. Di kita bigyan ng pan. Uy, saan ka ba pupunta? Ha? Sa bato ka pupunta? May makain ba yan?
Wawa mga bata idol. Si nagpagala-gala para may makain sila. Oh. Mm, nag ano yung ng bunga ng kahoy para makakain ng ah, kahoy. Tingnan nyo po. Kawawa to, walang kulang sa aruga ang bata na to. Oh, tingnan nyo po mga idol. Oh. Ito ang sabi talaga nga bata ng pulubi o batang layas. Oh, tingnan nyo po, naghahanap ng makain dito. Mm, walang makain to. Oh, makita nyo man talaga kung ano klase mga bata ito. Dapat ito ang tulungan sa ating mga ahensya ng ating gobyerno tulad ng D S W D. Ah, dapat to ah, ah, bibigyan ng ayuda dahil sa kakulangan ng sapat na ah, pagkain ng bata na to. Joey! Joey! Gutom ka ba? Ha? Gutom ka? Ha? Wala ka kain gina, ah, kaninang kaninang ano? Tanghali hindi ka kumain? Bakit? Walang bigas, walang bigas. Wow, ang bata na to mga idol. Tingnan nyo po ang damit niya. Itim-itim na siya dahil sa bilad na bilad siguro lagi dito sa initan para may makain lang. Saan na bang mama mo? Saan ba mama mo? Di ka nagsama ginas trabaho? Ha? Wawa naman, papa mo payot na. Ha? Ha? Ito sa ila? Oh, ang bata mga idol. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Nagtipak naman siyang talisay, so hayaan natin mga idol. Ah, kasi pag ganyan mga bata ay dapat tutulungan talaga sa mga ahensya ng ating gobyerno. Wala naman tayong magawa dyan kasi bigyan ko sana ng pagkain, kaya lang wala akong dalang pagkain dito. Kasi naggala-gala na ako dito sa tabi ng aming karagatan, tabi ng aming baybayan, baybaying dagat. Kaya lang wala akong dadala kahit pira. So hindi ko yun tulungan kay idol. So pasensya na talaga ang bata na yun. Sa sunod na lang next time. Ah, ah, maghahanda talaga ako para kung may makita akong mga batang ganyan ay bigyan akong pagkain o kaya kunting pera man para mayroon silang makakain. Gutom-gutom na yun na dun eh. You know, lagi na ano siya na tipak talaga ng ah, bungang kahoy. Talisay ba yun? Para mayroon siyang makakain mga idol. So, ah, thank you very much mga idol. Thank you.
Dami ng bunga ng punong kahoy dito mga idol sa tabi ng aming karagatan. So tingnan nyo po. Ang ganda ng tingnan sa ilalim ng ah, sa gilid ng aming karagatan kasi ang bunga ng kahoy marami. Ayun o. You know, laking puno pataas oh. So ang daming bunga. Iwan ko kung anong klaseng kahoy na to. Tingnan nyo po mga idol. Ayun. Yung you know, rice melt, rice melt, Pinoy rice melt, Pinoy rice melt. Ang daming makikita magandang bunga. Pinoy rice melt. So thank you very much.